Inaamin mo ba na ikaw ang may sala?
Sa ngalan po ng banal na aklat na ito, inaamin ko ako po pumatay!
Bye!
Kagalang-galang na hukom! Sandali lang po!
Hoy, Manotok! Anong ginagawa mo rito? Hindi ito ang korte natin.
Mandani kayo, ano ang kaso nyo?
Ako? Ang delitering.
Hmm? Sintensya.
1,200 years.
Anti-littering lang, 1,200 years na.
At dahil sa ang nasabing pagpatay ay ginamitan ng patraydor na paraan, where conspiracy is involved, ang mga akusado ay hinahatulan ng hukumang ito na mabilanggo ng...
Kagalang-galang na ako! Ako po ang pumatay!
Order in the court. Tahimik lang. Tahimik lang. Inaamin mo ba na ikaw ang may sala?
Sa ngalan po ng banal na aklat na ito, inaamin ko ako po ang pumatay! Matagal ako nagtago, pero ayaw ko patulugin ang aking konsensya na sa aking pagkakasala ay ang mga taong ito ang magdusa. Ako po ang pumatay! At ang baril na ito ang ginamit ko! Ito ang ginamit ko! Sinusuko ko na!
Bakit mo naman siya pinatay?
Sobrang kalupitan niya! Sobra! Tinangay niya ang aking asawa. Hindi pa siya nasiyahan? Pinatay niya ba? Pinatay niya! Pinatay niya!
Dahil sa pag-amin ng iyong pagkakasala, kayong tatlo ay pinawawalang sala ng hukumang ito. Maaari na kayo makauwi. Case dismissed.
Boss, salamat ulit, ha?
Thank you, thank you very much. Bye!
Kagalang-galang na hukom! Sandali lang po!
Hoy, Manotok! Anong ginagawa mo rito? Hindi ito ang korte natin. Doon!
Hoy, mga pulis, pigilan ang tatlo nga! Pabalik kayo dito!
Kagalang-galang na hukom. Pasensya na po kayo. Halika na, dali. Doon tayo sa kabila.
Sorry, balik. Balik. Diyan ka.
Doon na kayo.
Ang mga akusado ay hinahatulan ng hukumang ito na mabilanggo ng habang buhay.
Salamat ho, Warden.
Sige.
Salamat ho. Salamat ho.
Thank you ho. <laughs> Ah, Kosa, ako nga pala si Tom.
Hi.
Ako si Dick.
Ako naman si Harry.
Danny.
Jim.
Buboy.
Hmm?
Apo, patay tayo dyan.
Ano bang kaso nyo?
Eh, boss, napagbintangan ho kaming pumatay pero talagang wala kaming kasalanan.
Sentensya.
Oh, chicken feed.
Chicken feed, 30 years? Panghabang buhay na yun ah. Eh, kayo, anong kaso nyo?
Anti-smoking.
Barya. Sentensya.
60 days and 600 years.
Central Bank. Eh, paano nangyari yun?
Nahuli ako sa loob ng bus, naninigarilyo. Nasunog yung bus, patay lahat ang pasahero, pati driver at konduktor.
Eh, patay ako dito.
Eh, kayo naman, Mang Jim. Ano naman kaso nyo?
Jaywalking.
Ah, magaang. Sentensya.
900 years.
Jaywalking, 900 years? Paano nangyari yun?
Contact. Tumawid ako. Umiwas ang kotse. Bumangga ang kotse sa pulis. Patay ang pulis. Dumiretso uli ang kotse sa sidewalk. Patay lahat ng sidewalk vendors. Dumiretso uli ang kotse. Tuloy-tuloy sa Santa Cruzan. Patay ang Reyna Elena.
Ay.
Pati konsorte. Dumiretso uli ang...
Tama na, tama na. Baka umabot pa dito yung kotse, mamatay pa tayo lahat.
Eh, uy. Eh, mandani kayo, ano ang kaso nyo?
Ako? Ang delitering.
Hmm? Sentensya.
1,200 years.
<laughs> Anti-littering lang, 1,200 years na. Paano nangyari yan?
Gabi noon, habang ako'y naglalakad, maliwanag ang buwan. Nagsindi ako ng sigarilyo. Tinapon ko ang palitong may apoy at doon lumanding sa mitsa ng sumabog ang boom!